Papayagan na ang mga district hospitals na pinamamahalaan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija na magkaroon ng transfusion o pagsasalin ng dugo sa kanilang mga pasyente. Ito ay matapos na pukpukan sa 37th Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na lumagda bilang kinatawan ng provincial government sa isang kasunduan sa pagitan ng Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center para sa implementasyon ng Republic Act 7719 o National Blood Services Act of 1994 para makapagtatag ng National Blood Transfusion Network.
Dito po sa transfusion ay nakasaad po dyan na ang ating mga district hospital ay papayagan na pong magkaroon ng transfusion, opo, sa kanilang mga pasyente. Additional service po yun tungkol sa blood.
Layunin nito na mapagbuti ang pagsusulong sa sapat at ligtas na supply ng dugo. Ayon kay Provincial Health Officer Dr. Josefina Garcia, nakasaad sa Memorandum of Agreement na magiging storage partner ng probinsya at mga district hospitals ang PJG, kung saan dito ilalagak ang lahat ng mga dugong malilikom ng mga ospital mula sa kanilang mobile blood donation program.
Hinihiling po natin na ang ating mga district hospital ay makasama doon sa programa upang sa gayon ang mga mobile blood donation activities ng ating mga district hospital ay maging kapartner natin ang Paulino. Ang Paulino po ang magsisilbing storage partner natin ng ating mga blood na maha-harvest through mobile blood donation program. Kung mangangailangan po ang ating mga district hospital.
Sa pamamagitan nito ay mas mapapadali na anya ang paghahanap ng dugo kung sakaling kailanganin ito ng mga pasyente ng bawat ospital. Kasama si Jerome Tiquia, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.